Ang ikawalong estasyon, nasalubong ni Jesus ang mga kababaihan ng Jerusalem.
Doon naman sa lansangan, may nakita siyang ilan, babaeng luha-luhaan, na pawang nangalulumbay, siya ang tinatangisan. Di nabatat nangusap rin, si Jesus na poon natin, ay aniya mga giliw, sa puso ninyo'y itanim, yaring hirap na narating.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan. Ang mabuting balita ayon kay San Lucas.
Puri sa iyo,
Panginoon. Sinusundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ang mga babaeng nananaghoy at nananambitan dahil sa kanya. Nilingon sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan. Ang tangisan ninyo'y ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Tandaan ninyo, darating ang mga araw na sasabihin nila, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdadalang tao, at ang mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyo'y sasabihin ng mga tao sa mga bundok, gumuho kayo sa amin at sa mga burol. Tabunan ninyo kami, sapagkat kung ganito ang ginagawa sa kahoy na sariwa, ano naman kaya ang gagawin sa tuyo?"
Panalangin. Tunay ang pagdadalamhati ng mga babaeng iyon sa pagkakita sa iyo na labis na naghihirap. Batid nila ang iyong kabutihan, batid nila ang iyong pagiging walang kasalanan. Subalit tinawag mo ang kanilang pansin at ang mga pagluha sa kasalanan. Sa lahat ng anyo nito bilang mas malalim na dahilan ng iyong paghihirap at ang kahindik-hindik na kaparusahang idinudulot sa lahat ng di pagsisisi ng lahat ng tao. Panginoon, pagkalooban mo ako ng bagong puso, loobin mo ang aking mga luha ay masamahan ng tapat ng paninindigang iwaksi ang dahilan ng pagluha, ang aking mga pagkakasala laban sa iyong pag-ibig. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala Para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Maawa ka sa amin, Panginoon.
Maawa ka sa amin.